Hello po, magandang umaga sa aking mga mahal na subscriber. Sa ngayon ay pupunta na ako doon sa bayan na yon, mga two hours na biyahe uh, galing dito sa amin. At uh, susunduin ko na ang aking mga alagang fingerlings. So, uh, dahil doon mamaya daw hindi pwede mag-video-video. So, dito na lang pagdating ulit sa farm. Okay, sige guys, uh, take care and ingat po kayo lahat. Alis na ako. Ito na po, kararating ko lang, ala una imedya, tama? Ang oras dyan. So kararating ko lang, uh, konti lang ang uh, stocks niya at uh, bale one thousand two lang lahat ang nakuha ko.
Okay. So ito, yan, makita nyo yan. Dalhin ko na doon. Ito po, at ilagay na namin, layo-layo ka muna. At uh, amin muna ito ibabad na hindi namin ilagay. Mga after two hours, then pwede na sila pakawalan. So far dito, mag-accustom muna sila ng temperatura. Dahil may oxygen naman ito, okay lang. Mamaya buksan ko na lang to. So mas maganda siguro sa buksan na lang ito. Hirap pa. Ako, sige lang, paikot-ikot yan mamaya. Hihilahin. Yes. Ayan mamaya. Mayroon pa. Ah, ito ang konti na lang to. Total one thousand two hundred lang. Dahil wala na siyang available doon. Ayan. I-accustom ko muna sila. Ayan. May oxygen naman yan, so wala kaso. Mga two hours na hayaan ko lang muna siya dyan, umiikot-ikot para at least ang temperatura ay mag, uh, parang uh, mag-synchronize sila at hindi kagad sila ma, uh, manibago. So yun, mamaya-maya ay amin to buksan at may pakita ko sa inyo. Ang cost nito is nasa one fifty ang isa. So yan na nga. Ang uh, sasabihin ko talaga ay napakaganda talaga ang hatchery business. Lapit-lapitan mo konti. Ang hatchery business ang maganda. Dahil kulang, very limited ang uh, stocks na makukuha mo sa mga hatchery business. Ang uh, nagkwentuhan nga kami na kung magkano ang package deal na ituro niya lahat sa akin ang uh, pag-breed ng uh, hito at saka yung itong uh, tilapia. Six uh, rivers.
Uh, ang sabi niya ay ninety thousand. Nag- nag-iisip ako pag nagkataon na may pera, gagawin niya lang namin lahat in three weeks time. Doon ako mag-board sa lugar niya dahil uh, two hours and a half. So, pag may pera lang ako, talagang iyon ang aking i-grab na opportunity. Dahil forever na yan eh. Pag natuto ako, then nasa sa akin ang teknolohiya na transfer niya na. Uh, ayun ang the best na pagkikitaan sa sa ano sa aqua business. Dahil kung mag-training training ka, uh, mahirapan ka rin. It, uh, it will take a very long time din. Hindi mabilisan. Pero kung diyan ka sa tao na may alam, binayaran mo ang kanyang mahabang panahon na inaaral. Okay, guys, uh, yan lang po. And then sa sunod, mamaya pag uh, uh, ano na namin, pag biga, uh, lagay na namin, pagbukas na, then uh, maipakita ko ulit sa inyo. Videohan ko ulit. Okay, bye!